Isang magandang araw po sa inyo lahat. Kumusta na po kayo at sa panibagong content po na aking ipaglilingkod sa inyo, ang tamang paraan ng pagpili bilang pinuno sa isang bayan o isang syudad. Maganda po itong ating content, mga viewers at mga subscribers, sapagkat ito'y napapanahon, napapanahon. Sa pagpili po bilang pinuno at leader sa mga syudad at bayan na bahagi ng ating bansa, huwag nating piliin dahil gwapo o di kaya'y mayaman o maraming pera. Dapat kilalanin natin ang kanilang katauhan. Ano ang dapat na maging katauhan ng isang pinuno sa isang syudad o isang bayan? Una, dapat ang taong ito ay may malaking pananampalataya at tiwala sa Panginoon. Dahil ang Diyos, nais ng Panginoon na lahat ng ating mga gawa, sabi sa Ro, Kawikaan sixteen verse six, iukol mo ang iyong mga gawa at panukala at ikaw ay matatatag. Pag ang iyong mga plano, mga ambisyon, mga pangarap ay iniuukol mo sa Panginoon, sabi, matatatag ito, magtatagumpay ito. Pero kung ang pinuno ng bayan ay walang pananampalataya sa Diyos, ang kanyang tiwala sa kanyang sariling galing, sa kanyang sariling karunungan, hindi niya maiahon ang isang probinsya, ang isang syudad, ang isang bayan sa kahirapan, sa kanyang sarili lang. Sabi nga ni, ni Zacarias, chapter four verse six, not by might nor by power, but my spirit, saith the Lord. Kaya sa mga tumatakbo sa isang posisyon, bilang senador, bilang congressman, bilang mayor, konsehal ng bayan, sa lahat ng mga botante sa buong Pilipinas, mula Luzon, Visayas at Mindanao, ang unang katangian na dapat ninyong piliin, una, may malaking tiwala sa Diyos.
May buong pananampalataya sa Panginoon. Ang kanyang puso, ang kanyang pag-iisip, ang tiwala sa Panginoon, hindi sa sarili. Dahil sabi sa, sa aklat ng Hebreo eleven verse six, ang kinalulugdan ng Diyos, yung tao na sumasampalataya sa Diyos. Tulad ni, ni Jose. Si Jose ay naging administrator ng hari sa Egypt ni Haring Nabucodonosor. Dahil si Jose nakita ng hari na ang Diyos ay sumasa kay Jose. Kaya si Jose ang naging administrator at pinagpala ang Egypt sa panahon ni Jose. Dahil si Jose sinamahan siya ng Panginoon. Dahil sa kanyang pananampalataya, pagtitiwala sa Panginoon. Kaya kung ang mga pinuno ng bayan mula sa pagkapangulo hanggang sa pagkapangalawang pangulo, hanggang sa mga senador, mga congressman, mga mayor, mga konsyal ng bayan, kung sila may takot at pananampalataya sa Diyos, magiging maayos ang ating bansa. Ito ngayon ang katangian na dapat nating iboto, piliin para mamuno sa ating bansa. Pangalawa, yung mga taong merong malalim na pag-ibig, may pag-ibig sa Diyos. Pagmahal nila ang Diyos, mahal nila ang bansa natin, mahal nila ang bayan, ang kanilang damdamin lagi ay hindi sa sarili, kundi ang pag-unlad at paglago ng bayan. Kaya, kumusta kayo ng mga tumatakbo sa pagkasenador? Bilang tumatakbo sa pagka-congressman, mayor, governor, konsehal, nasa inyo ba ang katangiang ito? Ang pag-ibig sa Diyos? If you love God, mahal mo ang bansa. Mahal mo ang buong Pilipinas. Pag wala ka sa ganitong damdamin, ang payo ko sa inyo, huwag na kayong tumakbo. Ang iba, ginagawa ang politika na negosyo para yumaman sila, maging sikat sila, maging makapangyarihan sila.
Ginagawa negosyo. Nung umupo bilang gobernador, nagkaroon ng mga malawak na mga ranch, rantsuhan. Sabi mo yan? Malawak na lupain. Sabi mo yan? Ano yan? Dahil sa politika, yumaman sila. Pansin ninyo ang mga maraming politiko dyan sa probinsya ng Masbate. Malalawak ang kanilang mga lupain. Dati wala silang mga lupain. May mga rantsuhan sila ngayon. Dati wala silang mga rantsuhan. Pero nang sila umupo bilang mayor, bilang congressman, naging gobernador, lumawak ang kanilang mga lupain. Halos karamihan ng mga lupa sa probinsya ng Masbate, kanila. Ano yan? Yan ang tunay na pag-ibig nila. Wala sa bayan, wala sa syudad, kundi sa sarili nila. Ang iba tumatakbo sa isang posisyon para maging makapangyarihan sila. Lahat ng plano nila, magawa nila pagka sila may kapangyarihan. Sarili. Kaya mga viewers at mga botante, ang ating piliin ang dapat ang may pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa buong Pilipinas. Gaya ng mga unang mga bayani natin, ibinuwis ang buhay para sa bayan. Ang hangad nila ang kalayaan ng bayan mula sa kamay ng mga dayuhan. Kaya ano ang katangian ng pinuno na dapat mamuno sa ating bayan, sa ating bansa? May pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa bayan. Ang isip, ang pag-unlad ng bayan, ang paglago ng syudad. Pangatlo, yung mga may karunungan. Huwag ninyong iboto yung hindi nakapag-aral. So, dapat yung nakapag-aral. Either na siya'y abogado, tapos siya ng iba't ibang mga kurso. Yan. Tapos ng ika-economic. Kasi yung economic, kabuhayan yan eh. Yung pagpapalago ng kabuhayan dito sa ating bansa. Magkaroon ng maraming kabuhayan, mga trabaho ang Pilipino. Para yung mga Pilipino hindi na nag-abroad.
Kaya tulad sa ating bansa, marami tayong kayamanan dito, mga mining. Mining ng ginto, mining ng langis. Diba? Dapat yan mapakinabangan ng ating bansa. Hindi tayo papayag na maagaw ito ng China ang mga kayamanan natin. Kaya ngayong eleksyon, huwag ninyong iboto itong mga pro-China. Diba? Huwag ninyong iboto ang mga pro-China. May mga issue sa extrajudicial killing, sa pagpatay. Huwag. May mga bahid ng korupsyon. Gising tayo mga botante mula Luzon, Visayas at Mindanao. Iboto nyo ang tunay na magmamalasakit, ang hangad, ang pag-ibig at pag-unlad ng ating bansa. Iboto natin ang may karunungan, hindi yung mag, hindi yung mag-aaral pa sa batas, sa economic. Nakaupo na dapat yung handa na. Yan ang sabi ng ating Pangulo. Diba? Kaya ano pa ang katangian ng mga dapat na mamuno sa ating bansa? Merong malasakit. Malasakit sa bayan. May pagmamalasakit sa mga mahihirap. Hindi makasarili. Kaya, siyempre, mga makadiyos, dapat lumaking makadiyos, may takot sa Diyos. Kaya ang pinuno, ang representative ng Kalinga Party List, lumaki ito sa tamang pamumuhay bilang Kristiyano na hubog. Kaya ang Kalinga, sa lahat ng party list, walang katulad ang Kalinga. Iboto natin ang Kalinga Party List nineteen seventy-nine sa balota. Kalinga Party List. Itong Kalinga Party List, subok sa pagserbisyo ito, sa pagdamay. Wala pa sa party list ito, sa Kongreso. Malaki na ang nagawa nito. Malaki na naitulong ito sa buong Pilipinas. Dahil ito ang nagsasagawa ng mga libreng medical mission mula Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya inirerekomenda ko po sa inyo na sa nalalapit na halalan, iboto po natin number seventy-nine sa baluta, Kalinga Party List. Kaya ikampanya po natin ito sa ating mga pamilya, mga kaibigan, mga kabarangay, at uh, mada, upang madagdagan po ang ating upuan sa Kongreso.
Magkaroon tayo ng mga tatlong upuan. Pagka may representative tayo sa Kongreso, meron tayong budget. Pag may budget, may proyekto, makakatulong tayo sa ating mga kababayan, lalo na sa mga mahirap. Ang proyekto ng Kalinga tulad ng Universal Ayuda, oh, sinulong ng Kalinga yan, yung TUPAD, yung batas na dati ang lisensya ay three years lang yata, ngayon ay naging ten years na ang mga professional driver license. Ano yan? Isinulong yan ng Kalinga Party List. Kaya sa aming mga subscribers at mga viewers, sa lahat ng mga botante mula Luzon, Visayas at Mindanao, huwag natin kalimutan sa nalalapit na eleksyon, Kalinga Party List number seventy-nine sa balota. Pag may kalinga, may pag-ibig sa kapwa. Kaya ano ang katangian ng pinuno na dapat natin piliin sa nalalapit na halalan? Una, may malaking pananampalataya sa Diyos. May pag-ibig sa Diyos at tunay na pag-ibig sa bayan. May karunungan, tapat. Pagtapat, hindi yan nanakawin niya ang budget na para sa tao. Hindi niya ibubulsa yan, mga kaibigan. Sumunod, may taglay na karunungan, mga minamahal. Salamat at sa hapong ito, naway nagdagdag po ito ng karunungan at kaalaman sa inyo, lalo sa ating mga botante sa nalalapit na halalan. Huwag natin kalimutan ang mga katangiang ito. Siyempre, Kalinga Party List number seventy-nine sa balota. Salamat muli. Mabuhay po kayo. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat.